Yellow, yellow mga katigs. <laughs> Bibili tayo ng ibon. Ibon na walang gastos. Pag binili mo na, hindi mo na pakakainin, paiinumin, <laughs> pagbabaytaminin. <laughs> Ito, medyo malalaki, mabibigat. Semento, semento eh. Concrete nakalagay eh. Eh, bili tayong tatlo. Kasi sale lang eh. Eh, dyan sa baba eh. Ayan. Meron din yan nakalingon na ano, na ibon na mas maliit. Mas mura yan pero mas maliliit. Pero ang gaganda. Ayan. <laughs> Ang gaganda. Ang cute. Kaya napabili ako. Pabili ako ng tatlo. Ito. Matipid ito dahil hindi ka magpapakain, magpapainom. Pag linagay mo na doon, wala ka nang pakialam. <laughs> Kaya ngayon, eh, tara na.
Ayun.
Para ano, mailagay na yung ibon natin.
Napintas
Okay, okay, bye-bye.
ag-shopping dito, ag-shopping to.